Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Reyna, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Hindi ko akalain na ganito pala kasakit ang katotohanan. Isang gabi, habang inaayos ko ang laptop niya dahil sa sira ang charger ng phone niya, may nakita akong folder sa desktop na may pangalan niya at ng ex niya. Kala ko old photos lang. Pero nung nabuksan ko, may mga screenshots ng chat, mga deleted messages na akala niya hindi ko na makikita. Na-miss ko to, kahit sandali lang. Last na to, promise. Parang sinaksak ako habang binabasa ko. Last na to. Anong klaseng tao ang gumagawa ng ganito sa taong ikakasal na nila? Ang mas masakit pa, kilala ko ang ex niya. Isa sa mga tumutulong sa wedding preparations namin. Kumakain pa sa bahay namin, nakikipagkwentuhan pa sa mama ko na para bang hindi niya kinakalantari yung fiancé ko sa likod namin. Hindi ko alam kung anong unang naramdaman ko, galit, sakit, o pagkadiri. Gusto ko siyang sampalin nung gabing yun. Pero ang ginawa ko, umiyak lang ako. Tahimik, hindi ko siya ginising. Tinitigan ko lang siya habang natutulog, habang ni hindi niya alam na bumagsak na ang mundo ko. Kinabukasan, tinanong ko siya diretso. Hindi ako nagpakadrama. Sinabi ko lang, "Alam ko na." At ang sagot niya, "Sorry." Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Closure lang yun. Closure. So kailangan pala ng hubad na katawan para magsara ng chapter. Wala na akong nasabi. Parang nanlambot lahat ng parte ng katawan ko. Kung dati, pag hinawakan niya lang kamay ko, ramdam ko na mahal niya ako. Ngayon, kahit anong gawin niya, pakiramdam ko marumi na lahat. Ilang araw na lang sana bago ang kasal. May listahan na ng bisita. May photographer. May resort. Pero ngayon, may bagong tanong, ikakasal pa ba kami? Doon nagsimula ang lahat, sa isang last na to na hindi pala talaga last. Sa isang closure na sinira ang buong future namin. Sa totoo lang, wala talaga akong ideya na hahantong kami sa ganito. Nung una ko siyang nakilala, hindi siya yung tipong hinahanap ko, pero siya pala yung tipo na mahirap pakawalan. Tahimik lang siya, simple, pero may dating. Yung tipong hindi malandi pero alam mong may laman. Nagsimula lang lahat sa simpleng coffee invite pagkatapos ng isang meeting, tapos naging routine na.
Hanggang sa hindi ko na namalayan, araw-araw ko na siyang hinahanap. Maayos siya makitungo, gentleman. Palaging nagbibigay, kahit minsan sobrang simple lang ng hinihingi ko. Sa dami ng kalokohang naranasan ko sa dating, siya lang talaga yung nagparamdam na safe akong mahalin. Hindi ko na inintindi na may ex siya na parang anino, laging present, pero never nagpakita ng totoong intensyon. Sabi niya, tapos na sila, wala nang balikan. Sabi ko, okay, pinaniwalaan ko. Minsan, nahuli ko pa nga silang nag-uusap. Hindi ko siya kinumpronta. Ang sabi lang niya, nagkamustahan lang. Wala yun. At dahil mahal ko siya, naniwala ulit ako. Ang dami kong nilunok, mga text na napansin ko pero hindi ko pinansin. Mga tawag na late sa gabi. Mga pagkakataong bigla siyang nagiging cold pagkatapos may mag-message sa kanya. Pero kasi, gusto kong maniwala. Gusto kong paniwalaan na ako yung pinili niya. Na kahit may mga bakas pa ng nakaraan, ako na ang hinaharap niya. Gusto kong isipin na mas matimbang ako. Hindi ako nagkulang sa lambing, sa effort, sa pag-intindi. Bawat hapunan naming dalawa, bawat yakap pagkatapos ng mahabang araw, lahat yun totoo para sa akin. Kaya nung sinabi niyang gusto na niyang mag-settle down, hindi ako nagdalawang isip. Sabi ko, let's do it. Niyaya niya kong pakasalan. Akala ko yun na yung happy ending ko. Pero sa likod ng ngiti niya nung araw na yun, may tinatago pala siyang hindi ko alam. May parte ng puso niya na hindi pala akin, o baka hindi niya lang talaga binigay ng buo. Ngayon naiisip ko, baka ako rin ang may kasalanan. Kasi kahit ilang beses ko nang naramdaman na may mali, pinili ko pa ring magbulag-bulagan. Kasi nga, mahal ko siya. Kasi nga, sa puso ko, akala ko tama na. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang tiisin yung bigat sa dibdib ko. Gabi-gabi akong tahimik na umiiyak sa banyo habang iniisip kung bakit parang ako lang yung nagmamahal ng totoo. Kaya nung gabing yun, hindi na ako umikot-ikot sa sarili kong tanong. Hinarap ko siya. Nasa sala siya, hawak ang phone. Alam kong yun na yun. Wala nang atrasan. May dapat ba akong malaman? Diretso kong tanong habang nanlalambot ang tuhod ko sa kaba. Hindi siya agad sumagot. Tumingin lang siya sa akin, yung tingin na parang alam niyang wala na siyang maitatago, pero umaasa pa rin siyang hindi ko alam ang buo. "Aya, hindi mo naiintindihan," yun lang ang sinabi niya. At doon ako tuluyang sumabog. Anong hindi ko naiintindihan? Na habang akala ko tayo, kayo pa rin pala. Na habang niyayakap mo ako sa gabi, siya ang iniisip mo. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Hindi na ako nag-ingay. Tahimik lang yung iyak, pero ubos na ubos ako. Lumapit siya. Hinawakan ang kamay ko. Hindi ko naman planong saktan ka. Nawala lang sa kontrol. She needed me. Mahina siya, Aya. Alam mong matagal siyang naging parte ng buhay ko.
Eh ako na andito. Ako na araw-araw mong kaharap. Ako na nagbuhos ng lahat. Gusto kong ipagdiinan, gusto kong marinig kung bakit ganon kadali sa kanyang saktan ako. Pero ang sagot niya, katahimikan. At sa katahimikang yun, bumalik lahat. Yung mga gabi na yakap niya ako ng mahigpit, na parang ako lang ang mundo niya. Yung mga pagkakataong dinadala niya ako sa mga lugar na akala ko kami lang ang may alam. Yung bawat bulong niya sa tenga ko habang pinapaliguan niya ako ng halik at init. Ang lahat ng yun, totoo ba? Bigla siyang umiyak, hindi galit, hindi rin guilt. Parang bata siyang nagsusumamo, pero hindi niya masabi kung bakit niya ginawa. Aya, sorry. Hindi ko alam kung bakit ko pinayagan mangyari to. Hindi ko rin maintindihan sarili ko, mahina niyang sabi. At doon ko na-realize, hindi lahat ng nagmamahal, marunong pumili. At hindi lahat ng umiiyak, pinagsisihan ang ginawa, minsan umiiyak lang kasi nabuko. Gusto ko siyang yakapin. Gusto kong maniwala, pero mas gusto ko nang piliin ang sarili ko. Dahil sa gabi ring yun, sa mismong gitna ng mga mata niyang puno ng luha at katawan kong nanlalambot sa sakit, alam kong kahit init pa ng katawan niya ang hanap ng balat ko, hindi na yun sapat para buuin ulit ang puso kong gumuho. Tinanong ako ng pamangkin ko kung kailan daw ang kasal. Nakatitig lang ako sa kanya, pero wala akong boses na lumabas. Paano mo sasagutin ang tanong ng inosente kung mismong puso mo hindi alam kung saan magsisimula? Cancelled na ang lahat. Yung venue na nirebook namin 3 beses. Wala na. Yung gown na inalter pa para sa katawan kong payat na dahil sa stress. Binalik ko na. Pero hindi nila pwedeng isauli yung pangarap kong maging bride niya. Isang tawag lang sa suppliers, isang announcement lang sa Facebook, lahat biglang nawala. Pero ang hindi nila alam, hindi lang kasal ang kanselado. Pati ako, pati buong pagkatao ko na inalay sa isang lalaking hindi kayang lumaban para sa akin. Siyempre may mga pakialamera. Sayang naman, ang tagal nyo na. Ano bang nangyari? May third party ba? Tanong nila na parang tsismis lang to sa kanto. Hindi nila alam, gabi-gabi kong pinipilit bumangon para hindi ko idikit yung mukha ko sa unan at magmukhang patay sa umaga. Para hindi mahalata sa Zoom meeting na wala na akong gana sa buhay. Family ko, tahimik. Alam nilang hindi ako tipong nagpapatawad ng madali. Pero ramdam ko rin yung bigat ng hiya nila. Hindi lang ako ang nawalan. Parang kasama rin silang binura sa larawan ng isang perfect wedding na pinangarap naming lahat. Ang masakit, siya. Hindi siya mukhang basag. May isang beses na nakita ko pa siyang nagpo-post kasama ang mga tropa niya. Nakangiti, parang walang nangyari. Parang hindi niya ko winasak. At ang mas nakakagimbal, yung ex niya, nasa tabi niya. Gusto kong magwala, pero ang nagawa ko lang ay umiyak sa loob ng banyo, kinukusot ang dibdib ko na parang pwedeng pisilin palabas ang sakit. Hindi lang siya ang nawala sa akin. Nawalan din ako ng tiwala sa sarili ko, sa kakayahan kong mamili ng tamang tao, sa instinct kong dati kong ipinagmamalaki.
Hindi ako ang ikakasal. Hindi ako ang magsusuot ng puting gown. Pero ako yung babae na buong pusong nagmahal, kahit mali. Ako yung babaeng naniwalang sapat ang pagmamahal para gawing tama ang lahat. Pero hindi pala. Minsan, kahit mahal mo, hindi ka pipiliin. At minsan, kahit ikaw ang niluhuran, hindi ikaw ang pakakasalan. Hindi ko in-expect na magme-message siya. Pwede ba tayong mag-usap? Maayos ang tono. Walang paninisi. Walang pasabog. Pero ramdam kong may mabigat. At di ko rin maintindihan kung bakit pumayag akong makipagkita. Sa isang tahimik na kafe kami nagkita. Ako, pawisan ng palad. Siya, kalmado pero halatang pinipigilan ng emosyon. Magkaibang klase ng gulo ang dala naming dalawa, pero pareho kaming wasak sa iisang lalaki. Ang tagal ko na rin gustong malaman kung kailan ako tuluyang nawala sa kanya, sabi niya. Hindi ako agad nakasagot, kasi totoo rin yung tanong na yun para sa akin. Kailan nga ba? Habang nagkukwento siya, para akong humaharap sa sariling multo. Pareho kaming niloko. Pareho kaming kinain ng matatamis na salita. Pareho kaming naniwalang kami ang pipiliin. Pero sa dulo, pareho kaming pinili lang habang convenient. Akala ko ako lang ang tanga, bulong niya habang hawak ang baso ng malamig na tubig na halos di niya maubos. Pero mas tanga pala ako kasi bumalik pa rin ako kahit alam kong nandyan ka na. Tahimik ako, kasi gusto ko siyang awayin. Gusto ko siyang sigawan. Pero mas malakas yung lungkot kaysa galit. Hindi ko siya inagaw, sabi niya, halatang gustong linawin. Bumalik siya, kasi alam niyang hindi ko siya tinuluyang talikuran kahit ilang beses niya akong iniwan. At doon ko na-realize, pareho pala kaming iniwan, paulit-ulit. Pinagpalit, pinili, tapos iniwan ulit. Parang siyang sinusundang multo na nag-iiwan ng init sa balat, tapos biglang lamig ng hangin. Anong gusto mong mangyari sa meeting na to? Tanong ko sa kanya. Diretso, walang paligoy. Wala, sagot niya. Gusto ko lang malaman kung may iba pa siyang sinabi sa'yo na hindi niya sinabi sa akin. Hindi para closure, kasi ayokong tapusin to na parang chapter lang sa libro. Gusto ko lang maintindihan kung saan ako naging mali. Napatawa ako ng mahina, pero mahapdi. Pareho pala tayong naghahanap ng dahilan, pero hindi naman natin kasalanan. Hindi kami naging magkaibigan, pero nung paalis na kami, niyakap niya ako. Hindi bilang kakampi, kundi bilang babae rin na nasaktan, naloko, at iniwang walang sagot. Pag-uwi ko, tumingin ako sa salamin. At for the first time, hindi ko hinanap kung saan ako nagkulang. Hinayaan ko lang ang sarili kong umiyak. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili kong matagal nang hindi iniyakan.
Hindi ko in-expect na magme-message siya. "Pwede ba tayong mag-usap?" Maayos ang tono. Walang paninisi. Walang pasabog. Pero ramdam kong may mabigat. At di ko rin maintindihan kung bakit pumayag akong makipagkita. Sa isang tahimik na kafe kami nagkita. Ako, pawisan ng palad. Siya, kalmado pero halatang pinipigilan ng emosyon. Magkaibang klase ng gulo ang dala naming dalawa, pero pareho kaming wasak sa iisang lalaki. "Ang tagal ko na rin gustong malaman kung kailan ako tuluyang nawala sa kanya," sabi niya. Hindi ako agad nakasagot, kasi totoo rin yung tanong na yun para sa akin. Kailan nga ba? Habang nagkukwento siya, para akong humaharap sa sariling multo. Pareho kaming niloko. Pareho kaming kinain ng matatamis na salita. Pareho kaming naniwalang kami ang pipiliin. Pero sa dulo, pareho kaming pinili lang habang convenient. "Akala ko ako lang ang tanga," bulong niya habang hawak ang baso ng malamig na tubig na halos di niya maubos. "Pero mas tanga pala ako kasi bumalik pa rin ako kahit alam kong nandyan ka na." Tahimik ako, kasi gusto ko siyang awayin. Gusto ko siyang sigawan. Pero mas malakas yung lungkot kaysa galit. "Hindi ko siya inagaw," sabi niya, halatang gustong linawin. Bumalik siya, kasi alam niyang hindi ko siya tinuluyang talikuran kahit ilang beses niya akong iniwan. At doon ko na-realize, pareho pala kaming iniwan, paulit-ulit. Pinagpalit, pinili, tapos iniwan ulit. Parang siyang sinusundang multo na nag-iiwan ng init sa balat, tapos biglang lamig ng hangin. "Anong gusto mong mangyari sa meeting na to?" tanong ko sa kanya. Diretso, walang paligoy. "Wala," sagot niya. "Gusto ko lang malaman kung may iba pa siyang sinabi sa'yo na hindi niya sinabi sa akin. Hindi para closure, kasi ayokong tapusin to na parang chapter lang sa libro. Gusto ko lang maintindihan kung saan ako naging mali." Napatawa ako ng mahina, pero mahapdi. Pareho pala tayong naghahanap ng dahilan, pero hindi naman natin kasalanan. Hindi kami naging magkaibigan. Pero nung paalis na kami, niyakap niya ako. Hindi bilang kakampi, kundi bilang babae rin na nasaktan, naloko, at iniwang walang sagot. Pag-uwi ko, tumingin ako sa salamin. At for the first time, hindi ko hinanap kung saan ako nagkulang. Hinayaan ko lang ang sarili kong umiyak. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili kong matagal nang hindi iniyakan. Ang daming beses ko siyang iniiwasan. Sa mall, sa daan, kahit sa panaginip. Pero dumating pa rin yung araw na hindi na ako makakaiwas. Parang sinadya ng tadhana na ipamukha sa akin kung gaano ko na siya kayang tingnan, at hindi na muling habulin. Nagkabanggaan kami sa labas ng isang convenience store. Nakita ko agad yung mga mata niya, hules, mapula, parang hindi natulog.
"Aya," sabi niya, halos pabulong, parang hiling. Hindi ko alam kung anong mas malakas, yung tibok ng puso ko o yung inis na pilit kong kinukulong sa dibdib. "Can we talk?" Kahit sandali lang, nanginginig ang boses niya. At hindi ko na to kilala. Siya yung lalaking minsang nanindigan sa lahat, pero ngayon, halos paluhod sa harap ko. Nasa loob kami ng kotse niya, nakapark sa madilim na parte ng parking lot. Tahimik, mabigat ang hangin. Amoy na amoy ko pa rin yung pabango niyang madalas kong singutin tuwing magkasama kami sa kama. Tapos bigla siyang nagsalita, "Aya, mahal pa rin kita. Nagkamali ako. Nasaktan kita, pero sarili ko rin ang sinira ko." Hindi ako nagsalita. Gusto kong magalit, gusto kong murahin siya, pero iba yung tunog ng boses niya. Hindi yung peke, hindi yung sanay magsinungaling. Totoong paghingi ng tawad. Niyakap niya ako. Hindi ko agad itinulak. Gusto ko lang maramdaman yung huling sulyap ng dating tayo. Yung init ng katawan niya, yung bigat ng palad niya sa likod ko, lahat ng minsang naging tahanan ko. Pero hindi na ako yung dati. Hinawakan niya ang mukha ko, tinignan ako sa mata, at doon ko nakita yung luhang noon ay ako lang ang dahilan. "Bumalik ka. Ayusin natin to. Hindi ko na kaya." Huminga ako ng malalim. Kinagat ko ang labi ko, at pinilit kontrolin ang luha. Alam mo, kung to yung dati kong sarili, baka bumigay na ako. Pero hindi na ako yung babae na pwedeng sabihan ng sorry tapos babalik. "Alam ko," halos pabulong niyang sabi. "Hindi ako bumuo para lang ikaw ang Samira. Ikaw ang Samira, pero ako yung bumuo ng sarili ko, ng mundo ko. Kaya kahit mahal pa kita, hindi na ako babalik." Pagbaba ko ng kotse, parang tumigil ang mundo. Hindi dahil masakit, kundi dahil totoo. Sa unang pagkakataon, ako na ang pumili. Hindi ng lalaki, kundi ng sarili ko. Tahimik ang huling gabi naming dalawa. Walang sigawan, walang sapakan, walang dramatic na pagtakbo sa ulan. Basta dumating yung punto na wala nang kailangang sabihin. Nagkatinginan lang kami, at doon ko naintindihan na hindi lahat ng pagmamahal ay dapat panindigan. Ang hirap pala noon, yung alam mong may natitira pa, pero pinipili mong hindi na lang damhin. Hindi dahil hindi na mahal, pero dahil sapat na ang sakit. Pagkatapos ng lahat, ako pa rin yung naiwan. Hindi na niya kasalanan kung bakit ako umiiyak gabi-gabi. Hindi na rin ako nagtatanong kung bakit hindi ako pinili. Kasi sa totoo lang, pinili ko naman siya, kahit sa mga panahong hindi na ako dapat. Healing. Hindi siya kasing poetic ng mga quotes sa Instagram. Hindi siya mabilis. Hindi siya maganda. Parang binabakbak yung balat ko habang pilit kong tinatanggap na wala na siya. Na wala nang babalik. Minsan napapapikit pa rin ako kapag naamoy ko yung pabangong ginagamit niya. Minsan napapasayaw pa rin ako pag narinig ko yung kanta naming dalawa. Minsan, napapangiti ako habang umiiyak. Kasi kahit ang sakit-sakit, may parte pa rin ng puso ko na masaya na naranasan ko siya.
Pero hindi ko na siya gusto balikan. Hindi lahat ng iniwan ay talo. Kasi sa dulo ng lahat ng pagkawasak, ako yung natutong buuin ang sarili ko kahit walang tumutulong. Ako yung natutong magmahal ng hindi umaasa ng kapalit. Ako yung natutong hindi palaging ang kami ang sagot, minsan, ako lang ang sapat. At ngayon, hindi ko pa masasabi kung buo na talaga ako. Pero araw-araw, pinipili kong hindi na bumalik. Kahit pa gusto ko, kahit pa mahal ko, kahit pa, minsan, nanghihinayang ako. Pero ito yung tanong na hindi pa rin nawawala sa utak ko hanggang ngayon, may forever ba talaga? O lahat tayo umaasa lang sa kasinungalingang maganda pakinggan?